Ay mga katropa! Yan po mga katropa, magandang araw. Ayan, araw ng Martes ngayon mga katropa. Yan, nakakarga ako mga katropa. Tatlong klaseng tao yung may-ari nito mga katropa. Abono, pang mga palay. Tapos yero sa ibabaw. Yung yero is iba rin yung ano, yung tawag nun, may-ari. four hundred lahat, one hundred. Ating nga natin. Ito, itong dalawang abono, two hundred yung binigay, fifty fifty na to eh. Kakilala ko, two hundred yung binigay. Bali, one hundred yung isa. Sa bayang, kapitbahay namin. Itong yero, apat na yero, one hundred to. Iba rin may-ari. Tapos ito, one hundred lang. Saka ito, Marine Report. Bali, four hundred lahat. Pero hindi pa to, mas madali, delikado ang anuhan ko. Karga, yung mga karga ko talaga, yung mga bakal, yung mga delikado, yung mga mahaba. Yung pinakadelikado. Minsan nga hindi na ito makahinga itong tricycle ko sa sobrang daming karga. Pero yun ang hinahanap ko kasi tsamba-tsamba yun, yung tawag na tsamba-tsamba na malaki yung bayad sa mga ano. Pag mabuting puso yung magbigay. Kung mga katropa, yan, nakarating tayo sa bahay. Bumili tayo ng ulam. Lahay, awa, mahay ko no, inday, matay sa ha. Today, unsa today, hi. Hi, bihay. Diyan na. Hi. Nadi man mo, hi. Hi, hi, inday. Yan, manok. Mm, kana. Hindi akong manok. Tapos nakabayad na kami ng kurente sa ano, sa ano, yung uh, binigay sa anonymous namin. Malaki yung kurente namin.
Yan na po mga katropa, magluluto tayo. Ayan, nagpainit na tayo sa kawali, tsaka yung mga lamas, manok. I-adobo natin yung manok. Eh, sakit ay. Ito sa haunon ka ang initas mantika. Lupad niya to ang kaha. Yan, lakas yung ano natin panggatong. Ay!
Kinuha ko muna yung kawali para dito ko lang sa baba mag-ano, gisa. Baka masunog pa ang atong mga lamas. Balik natin sa ano. Sunod natin yung manok. Yan. Yan, malakas, malakas yung panggatong natin. Lakas at masiga yung kahoy. Lagyan to natin na ano, paminta. Igisa muna natin yung manok bago natin lagyan ng toyo. Yan, tapos naman tayo nagsaing. Yan, dami tayong kanin kasi katanghalian. Hindi ako nakatanghalian. Busog ako sa ano, tinapay na sa ako'y. Ako yung kinain ko kaninang tanghalian, kaya dami tayong kanin. Hanggang bukas pa siguro tong kanin natin. Sasaing lang tayo pag eh, ano, baon sa mga bata para sa tanghalian nila bukas. Pero konti lang yung sasaing natin para lang sa mga bata. Pang baon sa eskwelahan. Lagyan natin ng toyo. Konting toyo lang para di siya ma alat, ma pa, pa, parat.
Ayan na, nakabili din si Leoncio para bukas sa pangbaon sa mga bata. Ayan yung embutido. Para to sa tanghalian, tsaka yung tinapay. Ayan, nagbili din siya ng yeah, diaper ni Jana, yung E Q. Tsaka mamaya mag-ano si Leoncio sa project ni John Lloyd na may ano daw, parang kulayan daw yung ano, si may project sila. Kailangan sila puti na t-shirt. Mamaya, anuhan yan ni Leoncio. Kulayan na color blue. Yan ito. Nagbili kanina si Leoncio ng ganito. Hmm. Pangkulay sa damit. Kasi kailangan na i-ano ni John Lloyd bukas. Ayan, nagkakalat dito yung mga damit natin. Yung iba kasi di makasya sa mga ano natin, orokan. Wala tayong lagayan. Ayan na po mga katropa. Ayan. Ayan, kaninang umaga, nag ano na si John Lloyd, nagbayad sa pang-exam niya mga katropa. Yan, thank you so much po sa nagbigay ng allowance ni John Lloyd. Yan, alam na kung sino, pati ni Ate Jen. Maraming salamat po, Ate. Nakabayad na si John Lloyd sa exam at saka books ni John Lloyd. Yan, tingnan natin kasi ganito yung Holy Child. May passbook. Yan. Passbook to ni John Lloyd, oh, na ano lang to sa likod na basa nung nag-uwan. Yan, dito tayo, mak ah, dito, dito lahat makikita yung mga bayarin ni John Lloyd, yung natapos na nagbayad si John Lloyd ba. Ayan. September. Ayan, ito. Eh, ano natin. Ayan, ito yung natapos ni John Lloyd sa pagbayad. Ayan. Sa September, tapos na si John Lloyd, two sixty-five. Yan. Paid na si John Lloyd sa exam ngayong buwan. Then, yung box ni John Lloyd, nasaan na na yun? Kasi may box na fifty per month ni John Lloyd yung box ni John Lloyd. Dito siguro sa resibo. Ayan, thank you so much po sa nagbigay ng allowance ni John Lloyd. Nakakabayad na po si John Lloyd ng exam niya ngayong, ar-, ngayong buwan at saka yung ano, yung box niya. Ayan, tingnan natin yung resibo kasi dito lahat yung mga resibo na binigay nila dito ko nilagay para pag matapos na ngayong taon makita natin. Ayan, ito yung nabayad ni John Lloyd, oh.
twenty, twenty-three. Yan, twenty-three. Nga buwan ni kada buwan ni John Lloyd magbayad si John Lloyd og kuan three hundred fifteen yan. Hmm. September plus books yan. Ito na yung books. Dara yan ito. Yung tuition fee ni John Lloyd two sixty-five, yung books per month ni John Lloyd fifteen pesos. Kaya na ano na ng three hundred fifteen yan. Ito. Yan, nakabayad na si John Lloyd. Yan, maraming salamat po, ma'am. Alam na po niyo, alam na po kung sino pong nagbigay ni John Lloyd ng pang-allowance niya para makaipon siya, para makabayad siya tuition at saka yung mga kailangan ni John Lloyd sa ano, mga project, mga bayarin. Yan, malaking tulong po to, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am. Tsaka ni Ate Jane. Maraming salamat po, Ate Jane. Ayan po, magpapasalamat ako kasi nakabayad ni si, si John Lloyd ngayong buwan sa tuition fee niya at saka books. Maraming salamat po, ma'am. Malaking tulong po to kay John Lloyd. At saka kay Ate Jane, maraming salamat po, Ate Jane. Maraming salamat po, Ate. Yan, ikaw po yung ano sa parang parang tulay ba? <laughs> Yan, thank you po, ma'am. Malaking tulong po to kay John Lloyd. Din kasi si John Lloyd mag ano siya, mag-serve, um, parang mag kuan sa simbahan ba, mag artal boy daw. Nag ano, inano na niya na, na nagsabi na daw yung teacher niya na one two daw yung sinina pang altar altar boy ba, yung mga parang sakristan ata, ganon. Kasi ganyan yung pinili ni John Lloyd sa ano niya, yung ano niya sa holy ba, mag artal boy si John Lloyd. one two daw yung bayad sa damit sa ano, sa sim pa, iwan ko kung saan saan yun ano bibilhin yung ano, yung pang artal boy, yung white ba, one two daw sabi. Yan, thank you so much po, ma'am. Mag ano tayo, continue tayo sa pagluto. Yan na, tapos na tayong nagluto sa adobong manok natin, mga katropa. Yan, kuha tayo ng kanin kasi ma makakain na sila.